Anong
Sir, yung ano ko po dito, nahatak po kasi ito eh.
nangyari? Kailan?
Yung nag-Boracay kami.
Nahatak ka ng tao o yung surfing ano?
Hindi, yung sa ano, ano bang tawag dun? Yung parang sa banana boat yun eh. Yung, siyempre pipigilan mong hindi mahulog. Yun, tapos nabatak to.
Kailan pa yan?
Nung nakaraan pa sir, 2 weeks ago ata.
2 weeks ago.
Oo.
Ngayon, anong nararamdaman banda yung pinakamasakit sa'yo?
Dito sir. Sa may ugat yun sir eh.
Sa may ugat?
Mm, oo.
Pag ganyan? Okay.
Pero nagsimula talaga sa ano, dito.
Nagsimula talaga. Basta dyan.
Opo.
Okay. Basta yun lang naman yung ginawa mo, di ba? Nag-banana boat ba yung ginawa nyo?
Mm.
Okay. Kasi alam mo kung bakit nangyari, di ba napuwersa?
Oo.
Siyempre, mababasa tayo, automatic malalaglag tayo ron eh. Yan, nalamigan na yun, dire-diretso na. Kaya ngayon, hindi na mawala-wala yung kirot.
Mm.
Hindi naman siya frozen, pero mauuwi yan pagka napabayaan natin.
Mm.
Idol, tanggalin mo muna yung salamin, baka malaglag eh.
Okay.
Yan, okay. Yung phone mo, lagyan mo na muna.
Ay, sorry.
Baka sayang, baka mabasag pa yung mga...
Oh, ako na pinapanood eh.
<laughs> Mapapanood ka mamaya. Hindi kasi, siyempre, eh, kahit naman sinong malakas na ano, namumblema. Siyempre, may, kung hindi tayo kikilos, mamumblema rin tayo eh.
Ah.
Eh, ang mahalaga, nag-enjoy tayo sa Boracay. <laughs>
<laughs> Sakit eh.
Sige. Across the sky. Last ka na, no?
Oo, sir.
Taga saan ka, idol? Tayo.
Marikina po.
Tayo ka. Marikina City. Ba't tangkad pala nito ni Sir, ah? Madaya. Yun, okay nga patagilid.
Ah, sir.
Tagilid. Gilid. Kala ko maliit lang. <laughs> Laki pala. Pag nakaupo, parang maliit. Tumayo. Ano height mo? 6-footer ka, sir?
5'11", sir.
Oo, oh, isa na lang. Oh. Tangkad pala.
Kamote.
Gulat ako eh. Wala akong nawala eh. Usog ka konti rito. Pag nagsapatos ka niyan, 6-footer ka na, no?
Sarap yun pag umuulan eh, no? Tapos kape-kape ka na.
Okay, tapa ka, idol. Tapa.
Ayan, lagyan mo na. Boracay, nakakamiss din mag-Boracay. Mga biyahe. Magkano yung ticket nyo nabili? 2 weeks ka pa lang.
Ano yun, sir? 3, 3, 8?
Balik ka na, balik ka na.
Mm.
3,800. Ano yung ginastos ko dati? Multo kasi kami, dami namin. No? 11 ata tayo, 12.
12 tayo.
12, no?
Diba?
Naubos ko, ano? 70 ata. Doon, putang ina, yung malaking kitchen nila ron.
Mm.
Yung kitchen kasi ron, kami may-ari. Pakakawalan sa amin yun.
Yeah, sir.
Ana?
Yeah. Yeah. May gagawin pa tayo. Ayan, shout out pala sa mga Sigbin Boys. Ayan, sa ano, sa Boracay.
Pwede ba?
Yung mga Sigbin Boys dyan. Mga kaibigan ko yan dyan. Baka pupunta kayong Boracay. Pwede kayong kumontak doon sa mga Sigbin Boys. Tutulungan nila kayo, makaka-discount pa kayo. Maniwala kayo sa akin. Yung mga pupuntang Boracay, i-search nyo Sigbin Boys 2.0. Yan, may mga vlog sila ron sa Boracay. Taga Boracay talaga sila. Maaari kayo maka-discount dyan. Tsaka yung tutuluyan nyo, hindi kayo sa hotel titira, sa malaking apartment. Okay, inhale. Exhale. Pag babalik ka ron, tol, i-type mo yung Sigbin Boys.
Mm.
Ilang ko pa.
Pwede mo silang kontakin.
Tiga
Pwede kang mag-message dun sa YouTube.
Okay.
Comment ka ron. Para yung mga... Kasi mas masarap yung ikaw yung magluluto ng pagkain, lalo kung matagalan kayo, isang linggo, dalawang linggo.
Mm.
Kasi pag sa hotel, laki ng gastos.
Ubos ang pera mo.
Siyempre po, hindi ka pwede magluto ron eh. Bawal ka mag...
Mm.
Diba?
Tipid talaga.
Tipid talaga. Pagka kasi sumabay kasi sa ano, siyempre gano'n naman talaga kasi pag nag-book ka, punta ka sa hotel na ganito.
Mm.
Kami, apartment, tatlong kwarto, inupahan ko, magkano lang, 1,000 lang ata, 1,500 isang...
Good for ilang tao sa isang apartment?
Four! Four person!
Four? 1,000 lang?
Oo, upo ka. Hindi, kontakin nyo nga, hindi ako nagbibiro. Banggitin mo yung pangalan ko. Pero siyempre, ang password doon, Master 3M, siyempre.
Ikaw. <laughs> Dali tayo dyan.
Oo. May password yun, idol. Siyempre, kaibigan ko yung mga yun eh. Kumbaga, iga-guide ko lang para matulungan ko rin kayo. Para kung pupunta kayo ng Boracay, ha.
Travel hacks. Oo.
Oo, travel hacks yun. Sila pa magsusundo sa inyo sa port. Di ba?
Ah, meron ba? May ganun din?
Hindi.
Ay, kasama na hatid sundo?
Di ba may pag pupunta ka kasi ron, hindi ka pupunta pag wala kang ano, yung tawag to, environmental ano, di ba?
Mm.
Kailangan, pero pag may kakilala ka ron sa loob, may ano ka ron.
Mm.
Yan.
Hahanapan ka kagad kasi ron yung book mo kung may hotel kang tutuluyan doon. Siyempre sila nang kukuha sila ron. May discount na rin yun doon. Di ba may babayaran tayo ron? Tsaka ang tutuluyan nyo, mas maganda kasi meron na kayong kusina.
Malawak din.
Malawak yung kusina kahit magsuntukan kayo ron apat o walo. Kasya kayo ron sa kusina. Ang laki ng kusina ron. Maramihan, sabihin mo sa akin, no? Pag maramihan. Tapos, ayun nga, makakatipid kayo. Pero doon kayo malapit sa Puka Beach. Kasi yung tricycle doon, yung ano, mura lang eh.
Anong area yan, sir? Sa po, nakalimutan.
Usog lang ng konti yun. Tignan mo ngayon. Oh. Tignan mo yung changes ngayon. Okay. Kontakin nyo na, Sigbin Boys.
Mm.
Okay na. Huwag ka na maligo today, sir, ha?
Mm.
Bukas lang ligo. Okay? Sige.
Pero yung sa